Ang prinsipeng naging palaka. Nakarating na sila sa lugar ng mga palaka, pero wala pa ring imik ang prinsipe. Nagkatinginan na lamang sina Wigo at Yugo. Hindi nagtagal ay dumating naman ang pinuno ng mga palaka. Sino yang kasama niyo, Wigo at Yugo? Ang tanong ng pinunong palaka. Siya po si Prinsipe, kaibigan po namin at dito po muna siya sa lugar natin, ang sagot ni Yugo. Pinagmasdan naman ng pinunong palaka ang prinsipe. Ganun ba? Sige, basta ba maayos siyang makitungo sa lahat, walang problema. Maligayang pagdating dito sa aming lugar, prinsipe, ang nakangiting sabi naman ng pinunong palaka. Maraming salamat po, pinuno, ang sagot naman ni Wigo. Pagkaalis ng pinunong palaka, pumasok na tayo mahal na prinsipe, ang sabi naman ni Wigo. Pagkapasok nila ay nadatna nila sa loob ang mga ibang palaka. Biglang tumahimik ang lahat, at nakatingin lamang ang mga ito sa prinsipeng palaka. Siya po si prinsipe, dito po muna siya sa atin, yun din ang nais ng mga salamangkero, ang tapat na sabi ni Yugo. Kung may basbas ang mga salamangkero, walang problema, ang sagot ng isang nakakatandang palaka. Ipakilala mo ang iyong sarili, utos naman ni Wigo sa prinsipe. Sumunod naman ang prinsipe at ipinakilala nito ang kanyang sarili sa lahat. Maligayang pagdating dito sa aming tahanan. Naway magustuhan mo dito sa aming lugar, ang sabi ng isang nakakatandang palaka. Sa isang iglap ay sinumpong ang prinsipe. Nais ko sanang magpahinga na, nakahanda na ba ang aking kwarto? Ang biglang tanong nito, nagkatinginan ang mga nakakatandang palaka. At bigla namang natulala sina Wigo at Yugo sa inasta ng prinsipe. Hindi nagtagal ay nagsalita ulit ang prinsipe. Nais ko din sanang kumain muna bago ako matulog, pakihanda ang aking pagkain, ang dagdag na utos ng prinsipe. Hindi na nakatiis si Wigo, bigla itong lumundag sa harap ng prinsipe. Nagbibiro lamang po siya, dadalhin lang namin siya sa kanyang kwarto, ang pinagpapawisang sabi ni Wigo. Ganun ba, Wigo? Ang natatawang sabi naman ng isang matandang palaka. Marunong palang magbiro ang iyong kaibigan, dagdag pa nito. Opo, sige po, dadalhin ko muna siya sa kanyang kwarto at pagod din po siya, ang paliwanag ni Wigo. Hindi na hinintay pa ni Wigo na sumagot o magsalita ang mga nakakatandang palaka. Hinila na niya paalis ang prinsipe. At pagkadating nito sa kanyang kwarto ay agad na isinara niya ang pintuan.
Ano ka ba naman, dito hindi ka prinsipe, at tandaan mo isa kang palaka, ang naiinis na sabi ni Wigo. Sabihin mo na ako ang prinsipe ng Storyland, ang aroganteng sabi ng prinsipe. Nararapat lang na ako ay pagsilbihan ng maayos kahit ganito ang aking anyo ngayon. Ang dagdag pang sabi ng prinsipe. Humarap ka sa salamin, at tingnan mo ang iyong sarili, kung ganyan ang ugali mo, sa tingin mo makakabalik ka pa sa pagiging prinsipe mo? Ang seryosong sabi ni Wigo. Kung ayaw mo dito sa lugar na ito, pwede ka ding mamalagi sa tahanan nila Yugo, ang sabi ni Wigo. Sa tingin mo, may maniniwala sa iyo na ikaw ang prinsipe? Ang tanong ni Yugo. Tandaan mo isinumpa ka, at baka nga di ka na makabalik pa sa dati mong anyo, dahil hanggang ngayon ang pangit pa rin ang ugali mo. Ang galit na sabi ni Yugo. Aba, oo naman papaniwalaan nila ako, lalo pa at ako ang prinsipe, at kayo ang nakakaalam kung anong nangyari sa akin, ang sabi ng prinsipe. Hay nako, sa tingin mo kapag nalaman nilang ikaw ang prinsipe, ano kaya ang mangyayari sa iyo? Ang tanong ni Wigo. Bigla namang napatigil ang prinsipe. At ano naman ang ibig mong sabihin sa iyong sinabi? Ang tanong ng prinsipe. Bakit hindi ka na lang muna magpahinga ngayon mahal na prinsipe, at bukas na bukas ay dadalhin ka namin sa bayan? At matunghayan at marinig mo ang sagot sa iyong tanong, ang buong tapang na sagot ni Yugo at ito ay lumabas na. Kung nais mong kumain, nasa baba ang aming kusina, malaya kang kami ay seluhan mahal na prinsipe, ang madiing sabi ng Wigo sa salitang prinsipe at saka ito lumabas ng kwarto. Naiwan namang nagmamaktol ang prinsipe. At bigla naman niyang nakita ang kanyang sarili sa salamin. Pinagmasdan niya ang kanyang anyo. At hindi niya napansin ang luhang namumuo sa kanyang mga mata. Abangan sa susunod na bahagi ng ating kwento.